Idol, uh, load tayo ng tatlong ibon natin. Isang batang bata. Yan, three months. Tsaka si Brownies natin. Tsaka si Lady Mondragon. Yan, si Black Lady Mondragon. Download natin sa C H P eight. First track. Meycauayan, Bulacan. Ang release bukas. Sali natin si Lady Mondragon sa one eight pooling. Tsaka sa area pooling. Yan, ilolo-, ilo-load na natin yung inakay.
Yan mga idol, yan si si Idol Resty, Resty Manansala, ayan.
Ano, wala, wala pa nagpapalit na ano sa leg.
Kita nyo yung kakarga niyang ibon.
Inakay.
Ano ba sumisiyak? Ha?
Um-, umuuni pa. One...
<laughs> Ang malakasan niya po yan. Yan. Pangalawa pa po niya yan. Yung pangmalakasan na yan po, kukunin niya na.
Yan, yan, yan.
Wala pa pong laglag yung pakpak.
Ayan, ayan, yan, yan, tuloy mo.
Yan.
Stamp!
Yan. Stop po, yan oh. Yan.
Hindi, bibilangin ko yung laglag. Baka
Stamp!
Yan. Makikita niyo po, ayan.
isa. Isa pa lang laglag ah.
Nasa pangalawa na yung laglag.
Yan.
Isa pa lang laglag? Ba't may ano na yan?
Yung isa pa lang yung laglag. Nakita niyo yung stamp niyan.
Batang-bata pa yan, boss ah.
Mga inakay yung nililipad natin eh.
Yan po yung umuwi niya ng Mondragon.
Isa pa lang ang laglag.
Yan, Catarman Samar.
Ito, dalawa na to.
Yan.
Oh, dalawa laglag. Kitang-kita po. Wala pong daya yan. Mga bossing. Oh.
Pangalawa, nalaglag na yung pangalawa po. Yan. Ganyan po kalakas niya si Resty. Yan. Yan po yung kinakatakutan doon sa loading station ni Ma'am Sugar.
Ay! Kasi po, di nagbabayad.
Yan.
<laughs>
<laughs>
thirteen eighty-two thirty-seven.
thirteen eighty-two. thirteen eighty-two, thirty-seven. Okay na, boss. Taas. One hit.
Mga ka-airflight, uh, ngayon abang tayo ng first training. Sampa natin ang truck, sumali tayo ng area pooling, one hit pooling, at central pooling. Sinali natin si Lady Mondragon. Yan yung loop natin sa taas, no? Napakaliit lang, simple lang. Yan, abang tayo. Possible dati nga mga seven thirty. seven release. Meycauayan, Bulacan. First training sa truck. Sumali tayo ng area pooling, central pooling, one hit pooling. Yan. Nawa, pala rin tayo. Samahan nyo ko sa pag-aabang mga kalapatids, mga ka-airflight. Yan.
Fireflight, tinambayan tayo ng ibon natin. Tagal pumasok. Halos twelve minutes ang inubos bago pumasok. Ayan o. Kaya nine hundred plus na lang ang speed. Sayang. Napakahalaga ng kada minuto tsaka segundo pag malapit. Pero sana ako pumasok, may pag-asa na mag-lap jump. Susunod na lang, bawi lang tayo mga idol yan. So.